Ayan, mapagpalang umaga sa atin lahat mga katropa. Bali, mangingisda na tayo ngayong umaga. Inagahan talaga namin, talagang ang oras pa lang ay siguro ay ano pa lang, alas 6 pa lang siguro. Yan, kasama natin yung bayaw ko mga katropa. Tingnan nyo naman yung gamit namin sa spear fishing. Tapos ako naman ay mamimingwit. Ayan. May baon na rin kaming kanin kasi matatagalan kami doon mga katrops. Tara, doon na lang sa ano, sa dagat mga katropa kasi malayo-layo yung aming lalakbayin. Doon po sa bundok na yon. Kung makikita nyo yung bundok na yan, diyan kami dadaan. Tara mga katropa, doon na lang. Ayan mga katropa. Nasa kalagitnaan pa lang ata kami, wala pa. Oh. Ganun kalayo ang aming nilalakad.
Ang mga 2 kilometro na lakad na.
2 kilometro.
Ang nalakaw ta pa lang.
Oh. Ang nalalakad pa lang namin. Ayan oh. Yan, bundok. Ang dadaan <laughs> namin. Sa baba pa niya. Malayo-layo pa. Yan mga katropa yung view. Kung mapapansin nyo, kita dito yung ano, Mayon Isarog sa amin. Sa likod. Tapos yung Bulkan Mayon, natatakpan lang ng ano, ng ulap. Pero kita dito sa amin yun. Ayan.
Yan, dagat pa.
Yan, dagat pa. Napapalibutan kami ng dagat mga katropa. Ayan mga katropa, malapit na tayo. Oh, dagat na dagat na yan. Tingnan nyo naman yung aming nilakbay, ang layo. Andun kami sa baba na yun. Dito na kami maghahanap buhay. Yan po yung nagtatanong kung ano pong trabaho namin. Ito po, oh, mangingisda. Walang hanap buhay dito. Diyan po sa kabila na yan, Catanduanes na. Diyan oh. Ano? Catanduanes na yan oh.
Oh, yan.
Diyan. Catanduanes na yan. Magkakalapit na yan dyan.
Kung diretsuhan mo yan, papunta na yan ng Guam.
Oh, pag dire-diretso mo yan, Guam na. Yan sa natututukan ng camera na yan. Malapit lang, pwedeng bangkain dito ano, Catanduanes no.
Oh, bangka. Hindi.
Tapos sa baba niyan, diyan kami mamimingwit. Tapos yung bayaw ko naman ay mag-spear fishing. Kasi malalim kasi yung lalanguyan niya eh. Eh ako, hindi ko kaya yung malalim mga katrops. Pagpasensyahan nyo na si katropa. Siguro nung bata-bata pa ako, kaya ko pa yan. Nung 1 year old pa lang. <laughs> Litaw pa ako sa tubig eh. Ngayon wala na talaga. Sobrang nang mataba si katrops.
Diyan kami sa baba na yan. Malapit na. Mga 10 minutes na lang sigurong lakad to. Oh. Tingnan nyo yung hirap ng buhay dito. Eh, sino ba na makakakuha ng tubig dito sa ganitong bundok? Talagang wala. Natutuyuan po kasi yung tubig dito. Kahit may tubig, natutuyo.
Asa lang sa bukal.
Oo.
Asa lang sa bukal sa
Bukal. Bukal lang kasi. Mga katropa, andito na tayo oh. Grabe. Sa lakad natin na isang oras, ito na. Andito na tayo sa ano, sa dagat. Oh, may lagaan na ba yung buti oh. Kaya pa man eh. Ha? Oh.
Pinamandayanan Resort and Casino.
Pinamandayanan. Yun yung tinatawag na Pinamandayanan. Diyan kami sa baba. Diyan kami mag ano, mamimingwit. May dala-dala na kaming baon mga katropa. Bigas ay bigas. Kanin.
4 na araw.
Grabe yung daan dito mga katrops oh. Ang ano ng ano. Pero enjoy kasi pagdating mo dyan sa baba, pag nakahuli ka naman talaga ng isda ay masaya. Sabi nga. Ano, papasok na kami dito sa bundok ay sa bukid. Yan. Ay sa kakahuyan. Dito na. Andito na kami. Ay.
Ito na, ito na.
Dito na.
Aray ko.
Iihawin na lang namin yung huli namin para sa pagkain namin mamaya mga katropa. Ayan, naririnig ko yung ano ng dagat. Hampas ng dagat. Ay ito na nga oh. Nandito na kami mga katrops. Dagat na dagat na nga. Dito tayo mag ano. Dito tayo mamimingwit. Oh. Ari ko.
Gusto na kaya JR ah. Ang
Ah, dito kayo na pista. Dito lang oh. Tingnan niyo mga katropa yung dagat oh. Diyan. Diyan kami mag ano, mamimingwit sa spearfish.
Diyan maghanap pa ako sa anong ano, mga basabas na yan.
Diyan. Oo.
Ah!
Ay, pwede. Papa P. Nakakaabot man kamo doon sa isla na ito? Pag nag-ano kamo? Iyo.
Pre, katong may motor pa ako, itong nasa ko binakal. Kapalakay ako ni kasa. Tampak na ko na nakabot ko sa. Yung pinakapurong-purong na ito. May isang tanya nakadakula ko na purong santa.
Buli are. Iyo. Baka
Arog ko lang kang tower na sa kuno.
Masbate na garo iyan.
Dahil mga ano yan? Tapos na itong Caramoan.
Akaramuan ba yan?
Oo, matatanaw ko pinakadakula rin. Hindi ko yung gumamanwan. Pero ano yun ha?
Arayo pa.
Ang
Oo.
dagat hanggang nakaano. Wala ko tumanaw malakaya sa sulo sana.
Buli ulit.
Amihanan pa. Wala ko harap isa ko sa Guardieta.
Dako.
Sulo ako minsan nabanggihan ako maguri.
Ne.
Ako sugon.